May mga lugar talagang hindi dapat binabalikan kahit pa curious ka. Hindi ako mahilig sa horror. Pero may isang gabi sa Mount Cristobal na hanggang ngayon, hindi ko makalimutan. Hindi dahil sa takot lang, kundi sa tanong na iniwan nito. Bakit kami pinapasok doon? Taong 2019, off-season hike lang sana. Walang masyadong tao. Kaya perfect para sa tropa naming mahilig sa tahimik na bundok. Kami nila Joven ang laging may dalang GoPro. Si Trixie, nurse na adrenaline junkie. At si Paolo, tahimik pero matalas ang pakiramdam. Ako yung tagadala ng pagkain, tagalag ng trail at minsan tagakwento. Pagdating sa base camp, may matandang guide na nagbanggit ng AbandonedHospital sa taas. Hindi raw official trail pero may daan. Sabi ni Trixie, "Hospital sa bundok? Gusto ko makita." Akala ko joke lang pero kinabukasan, nag-detour kami. Ang daan papunta ron parang hindi na ginagamit. Makakapal ang fog kahit tanghali at yung mga puno hindi normal. Parang may galit. May mga ugat na nakaangat. Parang kamay na ayaw kaming paakyatin. Walang huni ng ibon. Walang hangin. Parang may humihinga sa paligid. Pero hindi kami. Pagdating namin mismo sa ospital, halos hindi na siya mukhang gusali. Concrete na may lumot, basag ang mga bintana, at may mga stretcher na kalawangin sa labas. May graffiti sa pader. Huwag kang papasok. Pero syempre pumasok kami. Sa loob may tatlong palapag. Puro sira ang ilaw. Pero may mga kwarto pa rin na buo. May isang kwarto na may mga IV stand na parang iniwan lang kahapon. May isa pang kwarto na may mga files, mga medical records, pero walang pangalan. Puro code. Puro Subject 13, Patient X. Parang hindi ospital. Parang testing site. Habang nag-iikot kami, napansin naming nawawala si Paolo. Hindi siya sumasagot sa tawag. Binalikan namin ang mga dinaanan pero wala. Hanggang sa may narinig kaming tunog ng metal sa third floor. Pag-akyat namin, may isang stretcher na gumulong sa hallway. Pero walang tao.
Pero may basang yapak sa sahig. Ang nakakapagtaka, dire-diretso ito sa pader. Ngunit wala namang exit. Hindi na namin nakita si Paolo. Bumaba kami at nag-report. Naghanap at bumalik pa kinabukasan. Wala na siya. Hindi na namin siya makita. Parang hindi siya umakyat kasama namin. Pero sa GoPro ni Joven may footage. Sa simula ng trail, apat kami. Sa halfway point, tatlo na lang. Walang moment na nawala siya. Parang binura. Hanggang ngayon hindi ko alam kung anong klaseng lugar yon. Pero may isang gabi habang nag-e-edit si Joven ng footage, may frame na lumabas in split seconds. Sa likod ng hospital may isang figure. Naka-hospital gown. Nakatingin sa camera. Pero walang muka. Hindi na kami bumalik at hindi na rin kami nag-hike ulit. Si Trixie nag-resign. Si Joven binura lahat ng footage. Ako, nagsusulat na lang. At iyon ang aming kwento. Salamat sa pakikinig. Ako si Renzo at ito ang aking HauntedDyurnal.